Paanong naging mabuting balita ang mga nakalulungkot na pagbasa ngayong mahal na araw? Pag-usapan po natin ito at pagmunian.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Brothers and sisters, matagal ding naglaro sa aking isip ang katanungang ito. Bakit kaya mabuting balita ang tawag ng mga Katoliko sa kahit anong pagbasang hango sa Biblia? Kahit na ang binasa ay sobrang lungkot o nakaririmarim na mga eksena, tulad ng pang-aapi, pagtatwa, karahasan, pagkakanulo at pagpatay kay Jesus. Paano ito naging mga good news? At bakit pagkatapos basahin ang gospel ay sasambitin ng ganito? Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri kita, Panginoong Hesukristo. Tulad, brothers and sisters, ng Ebanghelyo ngayong Miyerkules Santo patungkol sa pagkakanulo ni Judas kay Jesus. Sa ating misa ay sasambitin ng ganito, sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, papuri sa iyo, Panginoon. At narito po ang pagbasa. Si Judas Iscariote, isa sa labindalawa, ay nakipagkita sa mga punong saserdote. Ano po ang ibibigay ninyo sa akin kung tulungan ko kayong madakip si Jesus? Tanong niya. Noon din ay binilangan nila siya ng tatlumpung salaping pilak. Mula noon, humanap na si Judas ng pagkakataon upang maipagkanulo si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Brothers and sisters, paano maituturing na ang kwento ng pagkakanulo ay mabuting balita? At sa mga susunod pa na araw, paano maituturing ng mga kwento ng pagpapasakit, pagkakapako sa krus at kamatayan ni Jesus ay mabuting balita? Ang sagot po ay nasumpungan namin dahil sa tema ng Couples for Christ ngayong taon na Rejoice, Take Courage, Return to Galilee. Nitong mga nakaraang buwan, nakapiling po namin ang mga Couples for Christ sa Bataan, Negros Occidental, Japan, dalawang Middle East countries at sa Singapore. Sama-sama po kaming nakapagmuni-muni tungkol sa temang nabanggit.
Isang malaking biyaya ng Panginoon ang katagang Return to Galilee na punong-puno ng pakahulugan sa napakaraming uri ng sitwasyon. Isa na rito ay ang paliwanag ni Pope Francis na ganito. Returning to Galilee means to reread everything on the basis of the cross and its victory without fear. To reread everything, Jesus' preaching, His miracles, the new community, the excitement and the defections, even the betrayal. To reread everything starting from the end, which is a new beginning from this supreme act of love. Brothers and sisters, muli daw po nating balikan ang lahat at basahin muli, pero magsimula tayo sa dulo, na siyang panimula ng lahat ng nangyari dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Basahin natin ang lahat na ang basihan ay ang krus na pinagtagumpayan ng walang takot. Ang ibig sabihin nito para sa akin ay ito. Habang binabasa natin ang anumang kataga o eksena sa Biblia at dama natin ang ibinabahagi nito, laging tandaan na ang dulo nito ay ang muling pagkabuhay ni Hesus, ang pagtatagumpay ng kanyang pagmamahal, at ang pagsisimula muli ng kanyang mga iniligtas para ibahagi at ipamalita na si Hesus ay buhay, si Hesus ay Panginoon, nagtagumpay si Hesus sa kanyang pagliligtas sa ating lahat dahil sa nag-aalab niyang pag-ibig sa atin. Kung ang simula ay ganitong klase ng pananampalataya, ang lahat ng ginawa niya at naranasan niya at sinabi niya at tagubilin niya, ang lahat ng ito ay mabuting balita. Brothers and sisters, may kahulugan ang lahat ng nangyari, may pinagmulan at patutunguhan. Walang iba kundi pag-ibig. Kaya po siguro, ganito rin ang maaaring maging pananaw kapag tayo ay namatayan ng mahal na kaibigan o mahal sa buhay. Tulad po ng pagkamatay ng ating pinakamamahal at pinakapipitagang leader sa Couples for Christ, ang dati nating chairman na si Brother Joe Tale.
Ang kanyang pagkamatay ay malungkot na balita. Ngunit ang kabuuan ng kanyang buhay ay isang mabuting balita na dapat ipagsabi at ibahagi para sa atin sa Couples for Christ at marami pang iba. Ang buhay ni Tito Joe Tale ay modelo ng kabanalan at kabayanihan na siyang pinangarap ni Pope John Paul the Second nang sabihin niya sa Christi Fideles Laici, "The entire people of God and the lay faithful in particular can find at this moment new models of holiness and new witnesses of heroic virtue lived in the ordinary, everyday circumstances of human existence." Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Ama, marami pong salamat na itinalaga ninyo na sa lahat ng bagay magtatagumpay ang pagmamahal. Tulad ng pagtatagumpay ng pagmamahal na isinabuhay ni Jesus, na siyang mabuting balita, na siyang aakay sa amin sa araw-araw. Bigyan po ninyo kami ng grasya, sampu ng aming pamilya, na tingnan at danasin ang lahat ng bagay ng may pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Samo at dalangin namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Jesus na aming tagapagligtas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.